TNT Tropang Giga at Magnolia Hotshots, isang napakatinding labanan ang nangyari. At MERALCO Bolts, meron ng import sa darating na Commissioner's Cup. Alamin natin yan ang update sa PBA, mga igsoon ko sa basketball, pagkatapos nito. Para sa hindi nakapag-subscribe, pasubscribe naman dyan at paki-hit ang notification bell para laging updated sa akin. Wagi ang Tropang Giga kalaban ang Magnolia Hotshots kung saan isang napakagandang laban ang ginawa ng dalawang team na ito. Isang desperation 3 ang ginawa ni Jason Castro na may 2.4 seconds lamang na nalabi para maipanalo ang kanyang team sa score na 93-92. Bago pa man ang game-winning shot ni Jason Castro ay nakapag-layup muna itong si Mark Barroca na may 9.8 seconds na nalabi para makuha ang lamang sa score na 92-90. Pagkatapos nga ng layup ni Mark Barroca na may 9.8 seconds na nalabi, ang veteranong si Jason Castro ay nagmamadaling drumibol patungong half court at nagkaroon ng step back 3-pointer para maipanalo ang kanilang team sa score na 92-93. At lamang nasa serye ngayon ang Tropang Giga na may 2-1 lead sa kanilang best of 7 final series. Pinangunahan nga ni Poy Erram ang Tropang Giga na may score ng 22 points at 8 rebounds. Samantalang ang kanilang super rookie na si Mickey Williams ay umiscore ng 15 points, 10 assists para maipanalo ang kanilang team at makapag-bounce back sa kanilang pagkatalo noong Game 2 sa score na 92-88. Pero ang masaklap nito sa Magnolia Hotshots, mga igsuon ko sa basketball, nung Game 3 ng kanilang laban ay na-fouled out ang kanilang mga superstar na sina Calvin Abueva at Ian Sangalang. Samantalang ang two-time best point guard in Asia ay umiscore ng 16 points. Samantalang sa Magnolia Hotshots naman na si Calvin Abueva ay umiscore ng 18 points bago ito ma-fouled out sa fourth quarter. At ang kanyang buddy na si Ian Sangalang ay meron namang 17 points at 9 rebounds bago ulit ito na fouled out sa fourth quarter.
Samantalang ang veteran na si Mark Barroca ay umiscore ng 15 points para sa Magnolia Hotshots. Ating abangan mga igsoon ko sa basketball ang Game 4 ng kanilang best of semifinals. Sa ibang PBA update mga igsoon ko sa basketball, MERALCO Bolts pinangalanan na ang kanilang import sa darating na Commissioner's Cup. Ito ay walang iba kundi si Johnny O'Bryant. Ang 6'9" na si Johnny O'Bryant mga igsoon ko sa basketball ay isang second round pick ng Milwaukee Bucks noong 2014 at naglaro ito until 2016. Itong si Johnny O'Bryant mga igsoon ko sa basketball ay nakapaglaro din sa Denver Nuggets at sa Charlotte Hornets. Kinuha na kagad ng MERALCO Bolts itong import na ito para maging matibay ang kanilang team sa susunod na conference kahit pa hindi pa tapos ang kanilang laban kontra sa San Miguel Beermen sa kanilang best of 7 series. Ang 29-year-old na si Johnny O'Bryant ay kagagaling lamang sa laro sa Wonju DB Pro League sa Korean Basketball League. Ating abangan ang import na ito mga igsoon ko sa basketball kung gaano ka ba kalakas ang import na ito. Maraming salamat sa panonood.